Cotabato, nagsi-celebrate ng 80th birthday. Ito po ay ang crowd ng Kidapawan City, North Cotabato, nagsi-celebrate ng 80th birthday sa ating dating mahal na Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. So solid talaga ang suporta ng mga North Cotabateños, especially to Kidapawan City, sa pagmamahal natin sa ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa.